So hi guys, maayong hapon mga inday, mga dudong. So for today's video, mga inday, mga dudong, kay mag-unboxing din mi karon sa bag-o lang na miabot nga parcel ni Nensky Max Vlog. Ambot unsa ni nga siya nga parcel, so ato ang unboxingon.
Singo na to, mga ka-idol.
Sige, tarong nga mo boxing. Sige, tarong nga kuan.
Tarong na to ning boxing, mga ka-idol.
Unboxing. Unsa kaya na siya, no? It's a surprise!
Big headlamp bay.
Daw, tingnan natin kung okay jud ba ya ang kuan, ang daw, sige daw, sige daw. Ay, kuan man day na.
Pattern.
So, ang nindot kay ang TikTok shop mag-deliver og parcel, no, kay murag naka-covered yun tanan og with ingkit pa jud, o di ba? So, Wala siya, mga ka-idol, unboxing daw siya karon sa iyahang parcel nga na niabot na jud.
Idol.
Bag-o lang jud siya niabot.
Ah, naran charger.
So, Unsa na siya?
Ah, ang kayo. Iyang kuan sa ulo.
Iyang kuan daw sa ulo.
Nara charger, guys, oh.
Ano na yan charger? Ano na siya?
Nara yung spot, guys.
Ay, colorful man na imong spot, green.
Green na green. Pwede na ito.
Yellow green.
Pwede na ikuan sa kuan, guys, sa dagat.
Sige, tiwak daw diri daw. Daw, diri sa kuan. Daw. Ah, kusog man daw siya. Nindot man siya. Kusog daw.
Ara.
Ah, nindot man.
Kana itong isa.
Daw, isa daw. Sige, unboxing na po siya.
Unboxing.
So, buy one take one dahil siya.
Kuan siya, type C nga charger, mga Buy one take one.
Buy one take one niya. Oh, nindot jud kay magpalit og mga item sa TikTok shop basta buy one take one. Kay isa lang ka ka-order, duha na kabuk moabot sa imuha, di ba? Amazing.
Type C ni siya, mga ka-idol, type C. Mo ni siya ang Pero, Type C.
Ah, man type C. Mana?
Abrihan nimo siya diri ah, bago mag-charge.
Kuya, abrihan daw.
Ara.
Kuya wala ana dai no.
Wala mo ni yung Oh, protect sa para dili mo kuan tubig.
Guma dai na iya. Ah. Ingon ka pwede na siya mahumol sa tubig.
Okay na no. Oh, naro. Diri ang charger niya.
Type C gyud ay. Buy one take one. Amazing. Isa ka orderan, duha ka buok ni abot, di ba?
Oh, sangit na.
Perfect ay. Sige, i-install mo, idol.
Kuan, no?
I-install. Okay, go.
Baga kayo.
Tarungin mo. Tarungin mo, idol. Einen box log. Tanaw na ko unsa imong pangalan ni ay. Ah.
Diving headlamp.
Asa may diving headlamp tani? Wala ako nakita din. Wala ako nakita dito, idol.
Oh, kuan.
Ano man ako naman gikuan pa daw sa imo ha.
An mo na siya ang kuan di ay. Nara oh, USB charging diving headlight. So pang diving din eh, pwede ni pang gamiton pang salom-salom sa dagat, di ba? Kay diving man. Kanang manguhag isda ba kapag sa mga vlogger god nga moadto sa dagat, masalom-salom dito dayon. Kana ilang gamiton kay pwede mabasa.
Ay, parang sud eh.
Dalian mo ubusing. Di masulod. Pino ganina. Nangyun.
Dako kay
<laughs>
Ipusa ba?
So di ara, mga ka-idol, mga inday, mga dudong, muna siya ang the result of espat. Gi-install na niya ang sana siya kanindot. Eh, nara oh. Nindot ni siya panggamiton pang pagmanulo og mga isda sa dagat or anything na basta manulo ka. Di lang sa dagat, pwede po sa mama, di ba? Yeah, muna siya, mga ka-idol. Kusog mo siya musiga, oh. Perfect ayo siya. Perfect. Diba? Oh. Muna yung switch. Muna yung switch kada. Para masiga.
Unsa ra switch niya?
Kada ko ikuan diri ko taman, mga ka-idol. Diri ko taman. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Good day sa tanan. Mga chop chop. Bye-bye.